So magandang araw mga kabagyo. So ngayon, panibagong araw, panibagong video na naman tayo guys. So mag-change oil nga po pala tayo ng ating sasakyan. Kung bago sa aking YouTube channel, kalimutan share, like, and subscribe sa aking channel, CYCLONE TV.
Change oil tayo guys.
Maraming salamat. So ngayon mag-change oil nga po tayo. Ito. Matagal na kasi di na change oil. So ngayon pa lang change oil tayo. Yan. So bago tayo checkin muna natin dito kung ano yung, kung nasaan yung oil filter. So ngayon dito na tayo.
So mag-change oil tayo guys. Ayan.
Nasa ilalim kasi yung oil filter nito. Mamaya
Ngayon suotin natin dito guys.
suotin natin dito sa ilalim. Ngayon, kumuha ako ng karton para may mahigaan tayo dito sa ilalim. Dahil nga nasa ilalim yung ano.
Ayan guys.
So tanggalin muna natin yung langis dito sa crankcase.
So may tumutulo to.
Tuluin muna natin guys bago tayo magtanggal ng
Lalo na ano, labi.
oil filter.
Ayan.
Ayun. So nagamit pala ako dito ng jack para tumaas yung sasakyan kasi pag walang jack napakababa, sasayad yung ulo ko.
Yung pansahod.
Ngayon, tanggalin natin yung nut.
Oh.
Dali lang naman ito, number 17.
Tutok mo dito.
Tanggalin natin dito. Tapos may pansahod lang.
Ganyan.
Ayan. Luwagan na natin to guys. Para matanggal na natin yung langis. Oh, shout out sa aso. May aso pa doon, no? Oh, na-extra pa yung aso.
Ayan.
Ay, medyo mahirap kasi mababa nga.
Yung sahura natin dito guys.
Ayan, natanggal ko na. Patuloy na natin. Sahod.
Kasi kakaunti na lang ang langis.
Sahod natin. Ay, tinamaan pa yung kamay ko.
Sus, ginawa. Napakaitim na.
Ayan. So, napakaitim na nga ang langis.
Ano ba guys? So,
Medyo matagal na kasi to. Ayun, no? Medyo matagal na.
susunod itanggalin natin yung
Nakita niyo yung jack. Jinakan ko para tumaas-taas. Kasi
oil filter.
sayad yung ipit na ipit yung ulo. So, pag wala na tong langis, tatanggalin na rin natin yung oil filter. Kasi papalitan natin ng oil filter yan. Dahil bago ang langis na exchange oil natin. Yun, wala na, oh.
Ayan guys, wala na oh.
Patulo-tulo na lang, paisa-isa na lang.
Tanggalin natin yung oil filter. Nandun sa ilalim.
Makita nyo guys.
Dito.
Ayan.
Ayan.
Papakita ko sa inyo guys.
Ayan o, titingnan natin dito yung oil filter.
Nandiyan sa ilalim.
Tinitisting ko kung kaya dito.
Ano ba yan?
So hindi kaya kasi daming sagabal dito sa taas.
Dito guys. Ito.
Hinahanap ko pa dyan kung nasaan yung oil filter. So tinutukan ko naman ng camera, di naman makita.
Hindi ko madakapa.
Ayan o. So kinapa ko nga, nakapa ko nasa ilalim na ilalim, di kaya ng pangtanggal nating chain rings.
Ito, sa ilalim ito. Ano? Ayan guys, oh. Hindi makita.
Kaya hinanap ko dito kung saan.
Ito ang nahawakan ko. Oh.
So di talaga kaya. Ayan o. Ayan ang pantanggal ng oil filter. Tinisting kong tanggalin dyan, di kayang tanggalin kasi napakasikip. At nakalubog pa doon sa ano.
Dito sa kabila.
Ayan o, nakalubog doon sa ano.
Ito kami ka.
Sa may tawag dyan, throttle body. Ilalim ng throttle body. So daming mga hose na nakaharang, di ko madukot.
So masikip guys. So susuotin natin sa ilalim.
So ginawa ko dyan, sinuot ko na lang. Doon ko sa ilalim dinukot. So yan o. So i-pass forward na nga natin para ano, dahil natagalan tayo dyan tanggal ng oil filter dahil masikip. I-pass forward na natin guys. Ngayon, kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-share, like, and subscribe sa aking channel, ang CYCLONE TV. At pakipindot ang notification bell all para updated kayo sa mga video na ina-upload ko. So maraming salamat. At pakipollow na rin ang aking page, ang Tinderong Pobre. Yan, para
Ayan.
mapalawak natin ang ating YouTube channel.
Ito ka na. Ayan o.
Ayun, tanggal na. So ngayon, tinutukan ko ulit ng camera yan.
Hindi makita guys. Ang dilim oh. Oh.
Hindi naman makita dahil ang dilim.
Kita ko na lang pag natanggal ko na kelo.
So paki-comment na lang kayo guys kung saan nakarating yung aking video, kung taga saan kayo, para alam ko rin kung saan nakarating ang aking video. Ngayon, dinudukot ko na nga yung ating tinatanggal na oil filter.
Ayan, tutulo kasi ito eh.
Yun ho. Dahil nga kinakameraan ko sana, hindi makita dahil ang dilim.
Ayan. Ano guys?
So ngayon, ayan na, natanggal ko na.
Tanggal na.
Diba?
Pinauwi ka lang, kuya.
Ayan, lalabas muna ako.
Ayan guys. Ito na yung oil filter. Ayan guys.
Ah, papalitan pa yun ng ganyan. Pa?
Oh. Kung ano, mayroon malangis na yun. Ito
Kaya wag mo ngayon pa may malahulog dyan.
Punasan. Punasan natin to guys. Ayan. Punasan natin bago natin ilagay yung ano. So nakatulong na rin naman yung use oil.
Hindi na yan, ano, madumi na, marami. Hindi nagbubomba.
Yung number. Yan ang number. Oil filter. C806. Ayan, parehas. C806.
Ba't kada palit ang oil filter ka? Ganyan.
Oy, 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 may motor. Kaya naman nakasika.
6
Zek! Sponsored by
10W40 X7 4 liters 6.
Bekenene, Bekenene,
Baka naman.
Bekenene.
So bago pala natin ikabit to, lalagyan natin to ng langis.
Ako.
Para pag umandar yung makina, may langis na kaagad yan.
Ah, ganun.
Ready.
Pero kaunti lang.
Pa, baka mawala to.
Huwag naman puno. Ito.
Bibi, malaglag ka dyan.
Ayan. Tapos lagyan natin ng ano yung
Mama!
para pag may umandar yung makina, may langis na agad to. Tara. Tapos pag naghigpit tayo nito, kamay lang. Higpit tayo doon. Hindi na natin gagamitan nito. Gagamit lang tayo nito pag nagtanggal tayo kasi medyo sikip.
Kala ko para yan. Akala ko para yan sa sahog na halo-halo. Bibi niyo ang kailangan maglalaban na si Mama Uwe.
So punasan muna natin guys.
Ma, wait lang.
Ayan, ikabit na natin yung nut.
Wait, not.
So ngayon, ikabit na natin yung nut para dito sa drain, yung drain plug niya.
Wait, not.
Ikabit na natin para palagyan na natin ng langis. Ayan o. So, napakahirap nga. Ayan. So, okay na. Oh. Huwag natin higpitan maigi para baka ma-spread. So punasan natin to. Oh. Maganda sana to, mapa-engine wash. Dito nga pinupunasan ko yung mga ilalim dahil nga may mga karting langis na tumulo.
Isusunod natin ito yung gear oil, kaya wala pa akong tools dito sa ano.
Ayan o. Para mawala yung mga langis-langis sa ilalim. So lalabas na tayo.
So dito nga, tingnan natin yung dipstick para pinunasan ko na rin yung dipstick para malinis dahil magsasalin tayo ng bagong langis. Ayan o. So ngayon isasalin na natin yung langis guys. Ayan. Comment kayo kung taga saan kayo para alam ko kung saan nakarating ang ating video.
Lagay na natin.
Pakishare naman guys.
Dandan.
Ayan. So dahan-dahan lang para di matapon ang langis. Ayan. Dahil mahina. So fast forward na muna natin para mabilis ang ating pagsalin sa makina.
Ayan. Buti di pa ako pasmado.
Ayan.
So, tingnan muna natin yung dipstick. Ayan. Sakto na. Ayan o. Eksakto na guys, sa butas. So di natin ubusin yan kasi 3.5 lang ang laman yan. No? Pag medyo kulang saka na natin lagyan. So yun. Lagyan na natin. Dagdagan natin konti. Papasok pa kasi sa, ano, sa filter. Ayan. Ganyan. So ganyan lang pag change oil guys. Pag ganitong mga sakyan.